Hello, hello, hello mga mare! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's vlog ay magluluto na naman tayo ulit. Ayan mga mare, yung ating lulutuin ay kakaibang luto ng bangus. Kung sawang-sawa na kayo sa paksiw, sa sinigang na bangus, sa pritong bangus, subukan nyo itong gagawin natin mga mare. At talaga nga namang sauce pa lang, mapapa-extra rice na talaga kayo. Ayan, so simulan na natin mga mare. Sa isang pan, naglagay ako dyan ng exact amount of oil. Ayan, papakuluin lang natin yan mga mare, or di kaya papainitin lang natin. And tsaka natin ipiprito yung ating bangus. Ayan. Malalaki po yung nabili nating bangus sa palengke kanina, kaya naman hindi siya kasya lahat sa ating pan. Kaya naman, unti-untiin natin itong prituhin mga mare. Kaya naman, panoorin natin to. Ayan. So, this would be the last pieces ng ating ipipritong bangus mga mare. Kaya naman, hanguin na natin ito para sa ganun ay masimulan na natin yung talagang pagluluto natin ng ating kakaibang dish ngayong araw na ito. Pagpasensyahan nyo na mga mare kung maingay sa ating paligid sapagkat may mga gumagawa nga po sa ating kapitbahay. Ayan. Dahil golden brown na po ang ating bangus, hanguin na natin ito, tsaka natin ito iset aside.
Ayan mga mare, sa separate pan, maglagay lang din tayo ulit ng sa exact amount of oil. Tsaka natin isosaute or ipapan fry ang ating sitaw. Ayan. Yes mga mare, maglalagay tayo ng sitaw dito sa ating lulutuin na ulam ngayon. Ayan. I-pan fry lang natin ito mga mare hanggang sa may makita na kayong medyo toasted na po yung kanyang texture. Okay na po yan mga mare. Hanguin na rin po natin yan. Ganun. Kasi mamaya po mga mare ay maluluto rin po yan ng tuluyan. Ayan, halo-haloin lamang natin yan mga mare para sa ganun ay hindi nga po natin ito masunog. Naka-medium heat po tayo dito mga mare. Pagpasensyahan niyo na mga mare sa ingay sa ating paligid. Kasi may gumagawa po sa ating kapitbahay and dito rin po sa compound natin mga mare may nag-aayos po. Kaya ayan, medyo maingay po ngayon pero tuloy lang po tayo sa pagvo-voice over mga mare. Hindi po yan makakaano sa atin. Ayan. Ayan, hanguin na natin ito mga mare dahil okay na po ito. Isunod na po natin yung ating talong. Ayan, maglalagay tayo rito ng ating talong mga mare. Hindi po kare-kare ang ating lulutuin mga mare. Hulaan nyo na lang po, pero mamaya ay makikita nyo naman po ito. Ayan, isa-isa na natin ilagay yung ating talong mga mare. Dahan-dahan lang po dahil mainit na po yung ating mantika. Ayan. Kaya naman, panoorin natin to.
Ayan, ngayon naman mga mare ay hanguin na natin. Ayan, isa-isa. Dahan-dahan lamang po mga mare, tsaka natin ito i-set aside dahil mamaya ay gagamitin natin ito. Ayan. Tanggalin lamang po natin yung excess oil niya mga mare para sa ganun ay hindi masyadong mamantika yung ating lulutuin mamaya. Ayan, medyo i-toast lang po natin yung mga natitira dahil hindi pa po siya masyadong naluto. Pero after po niyan mga mare, hanguin na rin po natin para masimulan na po natin yung ating pagluluto. Ayan nga mga mare, at magsutay na po tayo ng ating luya, sibuyas at saka ng bawang. Gumamit po ako dyan mga mare ng puting sibuyas dahil mas masarap po ito mga mare para sa akin dahil kakaiba po yung ating lulutuin ngayon. Ayan mga mare, hayaan nyo lamang po yung kawali natin na may ganyan na texture kasi hindi naman po yan madumi mga mare dahil pinagprituhan lang po natin yan ng talong kanina. Ngayon naman mga mare, ilagay na natin yung ating kamatis. Ayan, hintayin lamang natin mga mare na medyo mag-melt yung ating kamatis or di naman kaya ay lumambot. Para sa ganun mga mare ay mapalabas natin ng mas maayos yung kanyang katas. Ayan. Para mas masarap po siya mga mare. Ayan, halu-haluin lamang natin ito mga mare para sa ganun po ay hindi po masunog yung ating niluluto. Lalong-lalo na po yung ating sibuyas at saka ng bawang. Maglalagay din po pala tayo dito mga mare ng konting amount ng ating alamang. Ayan. Halu-haluin lamang po natin ito mga mare para sa ganun ay kumalat po yung kanyang lasa sa ating niluluto. Ayan nga po mga mare, at nagcaramelize na po yung ating bagoong alamang. Kaya naman po, i-press-press lamang po natin ito para sa ganun ay mamash natin yung ating kamatis. Ayan, ngayon naman mga mare, ilagay na natin pa isa-isa yung ating prinitong bangus kanina. Ayan. Kayo na po bahala mga mare kung paano nyo po siya isasalansan. Basta ako po ay ganyan na po yan. At ngayon naman mga mare, maglalagay tayo ng gata. Ayan.
Mas maganda po mga mare kung yung fresh gata po yung ating gagamitin. Ayan. Dalawang pack po yung aking ginamit mga mare. Nahulaan nyo na po ba kung ano yung ating lulutuin mga mare? Ayan, ngayon naman mga mare ay ilalagay na rin po natin yung ating pinan-fry na sitaw kanina. Ayan, isasalansan lang po natin yan mga mare sa taas po muna niya para sa ganun ay tuluyan na po siyang lumambot and maluto yung ating sitaw. Hindi na rin po tayo magtatagal dito sa pagluluto natin mga mare dahil na pan-fry na din po natin kanina yung ating sitaw and naluto na rin po natin yung ating bangus kanina. Kaya naman maglalagay na lamang tayo rito ng pampalasa na powdered seasoning. Ayan. Kita nyo naman yan mga mare at sa tingin pa lang mga mare o texture pa lang ay nakakatakam na nga talaga. Ngayon naman mga mare, ilalagay na natin yung ating prinitong talong kanina. Ayan, isasalansan lang natin yan mga mare ng dahan-dahan. Tsaka natin ito hahayaan muna mamaya. Ayan, kung gusto nyo po magdagdag mga mare ng anghang sa ating niluluto or sa inyong lulutuin na ganito is magdagdag lang po kayo ng siling labuyo. Ayan. Para sa akin po kasi mga mare ay mas masarap po yung medyo maanghang-anghang na ulam para sa ganun po ay feel na feel mo po talaga na masarap yung ating ulam. Ayan. Ngayon mga mare, ay hintayin na lang po natin ito na medyo mag-simmer or magmamantika para sa ganun ay mahango na rin po natin ito maya-maya. Ayan, at luto na po yung ating bangus mga mare sa gata. Subukan nyo po ito mga mare sa inyong bahay kung kayo ay sawang-sawa na rin po sa paksiw at sinigang na bangus. Ayan, panigurado po mga mare, magugustuhan ito ng inyong mga pamilya. Ayan, serve with love mga mare. Ayan, tapos na naman tayo sa ating isang cooking video. Kaya naman, gusto ko magpasalamat sa ating mga channel members and silent viewers and subscribers na walang sawang sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muling video. Paalam!